Kung kahapon dumagsa ang maraming Pinoy sa sementeryo ang mga taga-Angono sa Rizal, ngayon pa lang idinaraos ang undas. Nasa frontline ng balitang yan live si Justinne Punsalang. Justin, bakit ngayon lang sila nagpunta sa sementeryo?
Cheryl, nakaugalian na ng mga taga-Angono Rizal na ipagdiwang ang undas tuwing November two kaysa kahapon. Ngayon nga makikita mo sa aking likuran na tuloy-tuloy ang pagdating ng mga tao dito, partikular sa Angono Municipal Cemetery para dalawin ang kanilang mga yumaong mahal sa buhay. Tuwing November two, busy sa Angono Municipal Cemetery sa Rizal. Hindi kasi tulad ng maraming lugar, ngayong All Souls Day nila binibisita ang puntod ng kanilang mahal sa buhay. Nakagawian na raw ito sa bayan dahil ngayon ang araw ng kaluluwa. Ayon sa Katoliko, ito ang araw na itinakda para alalahanin at alayan ng dasal ang mga pumanaw para ang mga kaluluwa sa purgatorio ay mabilis na makaakyat sa langit. At kung sa ibang mga sementeryo kahapon, bawal ang mga vendor sa loob, dito pagpasok pa lang, kaliwat kanan na ang mga nagtitinda ng pagkain. Kahit ngayon, nagkalat din ang mga nag-aalok ng paglilinis at pagpipintura ng nicho. Gaya ng ibang Pinoy, ang pagbisita sa sementeryo ang pagkakataon para magkita-kita ang pamilya.
Oo, reunion. Dito kami nagkikita-kita. Apo, pamangkin, dito sila nagpupunta.
Bitbit ang mga baong pagkain, kanya-kanyang setup para sa salo-salo.
Maghapon kami rito eh. Minsan naabot kami ng gabi.
Bawal sa sementeryo ang pagpasok ng alak, mga matutulis na bagay at mga gamit pang sugal. Pero kung marami sa mga nagpupunta ay komportable na bibisita ang kanilang mga mahal sa buhay, marami rin ang problemado. May ilang mga nicho kasi rito na nalubog sa baha dahil sa pag-ulan sa Angono kahapon. Mayroon ding mga nicho na naharangan na ng iba pang nicho, gaya ng sa asawa ni Aling Arcelita.
Kaming dadalaw, wala talaga kaming space. Gusto man namin ayusin yung pinakaano talaga. Eh, wala kaming choice kasi dikit na dikit na po talaga. Andito lang kami, sa gilid lang.
Ililipat na lang daw ng ibang libingan ang naharangang puntod. Kaninang umaga, nag-ikot sa sementeryo ang mga pulis. Sa assessment ng Rizal Police sa buong probinsya, maliban sa pagbigat ng daloy ng trapiko ay maayos naman ang pagdiriwang ng undas. Cheryl, sa huling tala ng Angono Municipal Police Station, umabot na sa fifteen thousand ang bilang ng mga taong nagpunta dito sa sementeryo. Di hamak na mas, mas marami yan doon sa dalawang libo na nagpunta kahapon. Mananatiling bukas at pwedeng bisitahin ng mga tao, ng mga residente yung kanilang mga yumaong mahal sa buhay dito sa Angono Municipal Cemetery hanggang alas onse ng gabi. Cheryl?
Maraming salamat, Justinne Punsalang. Mga kapatid, Cheryl Cosim po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa tuloy-tuloy na balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.